Ah, ate, tinira ka na ba patalikod?
Huh?
Tinira ka na ba patalikod?
Waray. Waray pa.
Hindi pa.
Gin-backstab lugod, pwede pa.
Snitch nga.
Kung halimbawa titirahin ka patalikod, ano yung gagawin mo?
Ay, no comment. <laughs> No comment.
No comment. Ikaw, ate, tinira ka na ba patalikod?
Ano, ano, ano? Ano ba? Ano ba yan? Ano ba yan?
Kung halimbawa titirahin ka patalikod, ano yung gagawin mo, ate?
Hmm, no comment.
Sana all.
No comment. Eh. Um,
Tira ka na la.
kuan, parang aray ko.
Pero may advice ako sa inyo, ate. Pag tinira kayo patalikod, tirahin nyo paharap.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!